Ang magandang bayang ito ay may dalang kayamanang higit pa sa ginto. Ang ating wika, isang wikang ipagmamalaki, ang Sambal.
Maganda aw loob muyo. Bilang mga Zambaleño, dala natin ang yaman ng ating wika, Sambal, Ilocano at Tagalog.
Meron iba't ibang salita ang wika ng Sambal at Ilocano. Una ang Minarwita.
Ang ikalawa ay Gagaenga.
Ang huling halimbawa ng salitang Sambal at Ilocano ay ay Creatinka.
Mga kabataan ng Zambales, sa ating mga kamay nakasalalay ang kinabukasan ng ating wika.
Yati to katamong lingon. Yating saw salitain ng bag ugnay funtangong inun sa
Sa bawat paggamit ng ating sariling wika, binubuhay natin ang kasaysayan at pinalalakas natin ang ating pagkakaisa. Iba man ang ating pinagmulan ng Ilocano, Tagalog, at Sambal, isa naman ang ating layunin, ang maging isang bansang may pagkakaisa sa wika at
Pagnilang sa Pilipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa. Kami po ang ikalawang grupo na nagmula sa Grade ten Hermes. Wika ko, inaro ko.
Sulong Zambales, Arangkada.